Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinaiimbestigahan ng Kamara ang mga nangyaring karahasan na may kaugnayan sa barangay at sangguniang kabataan elections o BSKE. Sa ipinasang House Resolution No. 1479 ni Deputy Majority Leader Representative David Suarez, hinimok nito ang House Committees on Good Government and Public Accountability on Suffrage and Electoral Reforms na imbestigahan ang mga karahasan, harassment, pananakot at iba pang krimen na nangyari bago at matapos ang 2023 BSKE. Tinukoy din nito ang October 31 report ng Commission on Elections o COMELEC kung saan nakapagtala ang komisyon ng 19 na namatay habang 19 din ang sugatan noong kasagsagan ng eleksyon. Ayon pa kay Suarez, dapat lang na suriin ang mga election-related violence dahil nagiging normal na ang mga ganitong kaso sa panahon ng botohan. Naitala naman ng Philippine National Police o PNP ang 96 cases ng election-related incident sa buong bansa mula August 28 hanggang November 10 kung saan pinakamalaki dito ang 55 na kaso mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, habang 20 na kaso naman ang nangyari sa Northern Mindanao at Eastern Visayas. Kabuuang 7 high-powered firearms ang narecover ng 4th Infantry Division matapos ang dalawang magkahiwalay na focus military operations sa Agusan del Sur at Bukidnon kamakailan. Sa statement na inilabas ng division kahapon, inihayag nito na dalawang dekalibreng armas ang narecover matapos ang 20 minutong engkwentrong naganap sa pagitan ng 65th Infantry Battalion at nasa 20 miyembro ng New People's Army sa Barangay Santa Cruz, Sibagat, Agusan del Sur noong November 25. Kabilang sa mga natagpuan ang isang AK-47 rifle, isang M16 rifle, iba't ibang terrorist documents at 12 backpacks na naglalaman ng personal na gamit. Sa parehong araw ay boluntaryong sumuko naman ng limang CPP-NPA members sa 1st Special Forces Battalion ng 403rd Infantry Brigade sa Barangay Mampayag, Manolo Fortich, Bukidnon. Bitbit ng lima sa kanilang pagsuko ang dalawang AK-47 rifles, dalawang M16 rifles at isang M14 rifle. Ayon sa mga sumukong rebelde, ang tuloy-tuloy na operasyon ng militar at kawalan ng suporta mula sa komunidad ang nagtulak sa kanilang magbalik loob na lang sa pamahalaan. Nagsumite sa Senado si Senator Risa Hontiveros ng isang resolusyon na naghihimok sa gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court o ICC patungkol sa war on drugs ng nagdaang administrasyong Duterte. Ito'y ilang araw matapos i-anunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na understudy pa ang posibleng pagbabalik ng Pilipinas sa International Tribunal.
Ayon sa pahayag ng senadora, ang pakikipagtulungan ng Malacanang sa ICC ay mainam na daan sa pagsuporta nito sa layuning mabigyan ng hustisya ang mga naging biktima ng human rights violation at mai-upgrade ang mekanismo sa pagprotekta sa karapatang pantao sa bansa. Binanggit din sa resolusyon na ang pagkakatanggal ng Pilipinas sa ICC noong 2019 ay hindi dapat makaapekto sa kahit anong kooperasyon nito sa court kaugnay sa criminal investigations at proceedings, alinsunod sa Article 172 ng Rome Statute. Umaasa naman ang senadora na maibibigay ang nararapat na hustisya sa mga kaanak ng mga biktima ng human rights violations. Kabilang narito sina Kian de los Santos, Carl Angelo Arnaiz at Reynaldo Kulot de Guzman.
Sana ay hudyat na ito ng mas matibay na pagpapahalaga ng pamahalaan sa hustisya at karapatang pantao at hindi pakitang tao lamang.
Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.